Yan. Ito napapala na yung tamad mag-primer na. So isa na naman sa iba-back job natin. Effective kaya to? Paint remover galing sa Shopee. So in check, hindi ko mabasa. Nakakahirap kasi gamitin yung paint stripper, kaya testing natin to. Tingnan natin kung tatalab. <clears throat> So yan, buti na lang natatanggal pa tong gate ko. Hindi angat yan eh, <laughs> para matanggal doon. Oh, kita nyo ba yan? Oh, wala kasing primer, di ba? So kaysa pinturahan natin uli ng isa pang patong, eh matitiklap uli yan. So para hindi na magtiklapin, so, pa-primer natin. Pero bago natin i-primer, tanggalin muna natin yung pintura. Sawa na ako doon sa paint stripper eh, medyo matagal i-apply. Kaya ito muna. Ito naman. Tingnan natin kung gaano ka-effective to. Yan, so sabi, <laughs> in-check eh. So ginoogle translate ko, sabi spray lang naman, tapos nangangailangan ng tawag dito, pressure washer pag ano, pag nag-brittle na yung pintura. Mga 3 minutes magbi-brittle daw yung pintura. So, tingnan natin. Oh, parang tubig. Sana lang magkasya to. Nangungulubot na pala agad oh. Saglit na saglit lang, kukulubot na. Pero unti-unti lang dapat. Sayang naman yung ano. Huwag natin pisil masyado. Pag pinipisil na matindi, sumisigalpot. Oh, konti-konti lang. Isang part lang muna. Okay. Mukhang hindi magkakasya itong dalawang pirasong botelya natin, no? Ang laki-laki. Ubos na agad halos, oh. Yung parang sa ano, sa isang piraso. Hindi pa yun, isang ano pa lang yun, tubo lang. Yan, tapos sabi spray yan. Ito, may pang-spray tayo. Ah, tingnan natin. Ah, ayaw matanggal. <laughs> Sus, ayaw naman matanggal. Kalokohan pala eh.
Oo nga. Kaskasin na lang, mas maganda pa. Mahina yung pressure washer ko. Kaskasin ko na lang.
Bigla ka ni search ang putik.
Ayaw ano. Mas maigi pa kaskasin. Oh, galing. Pangit. Mas maganda pa paint stripper eh. Kailangan damihan ng spray. Oh, yun. Di ko na tiniklap. Pininturahan ko na diretso. Walang yung hirap eh gamitin eh. Pero ang ginawa ko, naghanap na lang ako ng medyo mas makapal na pintura. Ang kapal na ito sa <laughs> tabo. Medyo malagkit, makapal at matibay na pintura. Epoxy enamel. Nagtanong na lang ako doon sa nabibilhan, ano ba mas matibay na pintura? Tsaka ano, para siyang plastic. Tsaka ang kapal niya nung pinahid ko. So hindi naman na yan siguro matitiklap kahit may pintura pa sa ilalim kasi makapal. Oh. Tapos di ko na hinaluan masyado ng thinner. Tingin ko okay naman na yan. Abangan na lang natin kung matitiklap pa ulit. Pero tingin ko makapal talaga sobra. Hindi na siya matitiklap. Tinanong ko rin sa bilihan ng pintura eh. Ano ba maganda pag may dati ng pintura? Buti tumalab. Sige, okay. At sana may <laughs> nakuha kayo kahit palpak yung nabili natin. Ha? Thank you at sa mga susunod pa nating video.